Tito, kamusta po yung lakad niyo? Nahanap niyo po ba yung babaeng hinahanap niyo?
Hindi eh. Wala na dun sa dating tirahan niya mag-ina ko eh. Hindi ko alam kung nasan sila.
Kawawa naman po kayo. Pero huwag na po kayo malungkot. Malay niyo, hinahanap din po nila kayo. Kasi matagal po kayong nawala.
Ang sarap sana isipin na ganun pero hindi ganun ang sitwasyon ko ngayon eh. Iniwan na ako ng mag-ina ko.
Pareho po pala tayong iniwan ng mga mahal natin. Pero ako po, hindi pa rin nawawalan ng pag-asa na makakasama ko ulit ang nanay at ang kapatid ko. Kaya huwag din po kayong sumuko agad.
Nakakatuwa ka talaga, Blanca. Kahit ang bigat-bigat na itong nararamdaman ko, pinapangiti mo ako.
Kayo rin po, napapangiti niyo po ako kahit malungkot ako.
Pwede ba kita mayakap?
Oo naman po, Tito.
Salamat, anak.